Hi guys! Nandito na naman yung Tabatsing na Pilipina na inasay dito sa bansang Kuwait, pero nandito tayo ngayon sa Saudi. Ayan, so buksan natin yung gate. Tignan natin yung mga ibon. Ay, ang dami nila. Hello, good morning mga birds. Charot. So ayan, hindi pa tayo nakatulog. Grabe, inuubo ako. Ang katinalalamunan ko, naubos ko na yung gamot. Nilaklak ko na lahat. Hindi pa rin nawala yung ubo natin. Ay, nakakaloka. So ayan, hintayin natin na talagang antukin na antukin tayo para hindi tayo atakahin ng ubo. Ayan. Tapos wala pa naman dito yung boss ko. Bukas pa ata sila uuwi. So wala pa sila dito. So wala pa tayong gamot. Kaya tiisin muna natin yung ganitong makating lalamunan. Hindi tayo makatulog. So ayan. Gustong gusto ko dito pag umaga kasi nga ang daming ibon nagsiliparan dyan sa may puno na yan. And doon. Tapos doon. Yan. Tapos naririnig yung mga huni ng ibon. Ganyan. Kaya gusto ko dito pag umaga. Kaso nga naka-short lang tayo. Tingin-tingin din tayo. Baka mamaya makita tayo ng kapitbahay. Nakakaloka. Pero parang wala namang kapitbahay. Walang tao yung mga bahay ditong iba. Doon yung family house nila. Wala sila dyan kasi kasama siya ni Busing. Umuwi sila. Follow up, check up nung alaga ko sa kamay. Tapos, ayun naman, kapatid ni Bossing, wala din sila, doon sila sa Kuwait. Tapos, ay yung bahay na yun, hindi pa tapos, kapatid din ni Bossing. Yun. Tapos, tulad dati, ayun, visitors area, ganyan. So, ayan, dito tayo, nagliwali tayo dito kasi mas gusto ko yung freshness ng, freshness, yung simoy ng hangin dito kasi, ano, umaga pa kasi sumalamig yung simoy ng hangin. Kasing lamig ng pag-ibig niya sa'yo. Na kahit alam mong nang lalamig na, pinipilit mo pa. Ay, charesh. So, ayan. So, ang daming mga ibon dito talaga, nakakatuwa. Tingnan niyo yung bahay na yun. Ang daming ibon na nakaano. So, i-zoom natin ng konti. O, diba? Ayan, o, ang daming ibon, o. Tapos, yung kahoy na yun, ayan, ang dami ring ibon dyan. Tapos, lalo na doon paghapon, yung ano na yan, yung halaman na yan, ang dami ding ibon dyan. Ayan, o, ang daming ibon dyan sa kahoy na yan. Lalo pag yung hindi tayo lumabas, ang dami nila dyan kasi nagtutukaan sila yung natira nating kanin. Yung natira nating kanin ng lunch, hindi ko talaga tinatapon, nilalagay ko dyan para pagkainin ng pusa. Tapos yung natira ng pusa ay tutukain ng mga ibon. Kaya nung binuksan natin yung gate, ang daming ibon na nagsiliparan. Natakot ata sila sa ano ng gate natin, sa ingay. Ayan. Ayan. Nakita nyo naman, di ba? O, parang nasa probinsya lang din tayo sa Pilipinas. Ayan, nagsiliparan yung mga ibon. Charesh. Di ba?
Ayan, liwali lang tayo dito. Tapos hintayin natin na talagang totally antukin tayo para hindi na tayo mamroblema pag inatake tayo ng ubo. Grabe, ang, sak- ang sakit na lalamunan ko ay. Hindi ko makontrol yung ubo ko. I don't know bakit. <laughs> Hindi na nga ako umiinom gaano ng malamig. Iniiwasan ko muna. Hindi na nga ako kumain ng ice cream. Kasi gusto ko gumaling na kasi hindi ako makakatulog. Nakakaloka. Lalo pag may trabaho tayo tapos di tayo nakakatulog, ay nako, talagang magkakasakit tayo. Pero hindi pa rin tayo talaga gumaling. Ewan ko ba. So magpapabili ulit tayo kay Bossing ng gamot. Hopefully bukas. Baka nandito na sila. Mag-send tayo ulit ng picture ng gamot na iinumin natin para sa ating lalamunan. Para matuloy-tuloy natin yung gamot at gumaling na tayo. Kay nako, ang sakit na ng lalamunan ko. Charot. So ayan, may araw na oh. Ayan. Ang oras dito is alas singko, mag-alas sais. Ayan, lumabas na yung araw. Hello, sunrise. Ayan. Ang dami pa rin ibon, nagsililiparan sila. Pag wala ako dito, nandyan sila. Ayan, natutuka sila ng kanin. Kasi dito ako, takot sila eh. Baka mamaya ay hulihin ko sila at gawin kong adobo. Ayan yung isa. Oh. Zoom natin. Ayan siya. O, diba? Ay, lapit lang kayo dyan. Kain lang kayo. Hindi ko naman kayo kakainin eh. Hindi ko naman kayo hulihin para gawing adobo. Charot. Ayan si Kalapati. Hello, Kalapati. Ayan. Marami pa dito mga ibon. Minsan yung kapatid ni Bossing nang aano siya eh, nang, to, nag, namamaril ng ibon. Ang galing niya. Natamaan niya minsan. Minsan nakakatama siya tatlo, dalawa, ganyan. Tapos iniihaw nila. Diba? Pero pag ganito, when uh, summer, minsan yung ibon kawawa. Minsan makikita mo pag nasa puno sila, kusa silang nahuhulog sa sobrang init ng panahon. Kaya kawawa sila pag ganitong tag-init. Kaya mas maganda pa rin dito kahit papano, kahit tag-init, may mga puno na ganyan. Ayan. May nasisilungan yung mga ano, yung tulad nun. Hindi talaga nila yun pinapatay ni boss ko. Kasi yan, tanim yan ng boss ko, yan. Laki na. Kasi para may masilungan yung mga ibon. Ayan, kahit papano. Diba? So, ayan. Yan lang, nagliwaliw lang tayo dito. Walang kakwenta-kwentang vlog to. <laughs> Tingin lang tayo sa nagliliparan ng mga ibon. <laughs> Nakaloka. Pasok na rin tayo sa loob mamaya. Baka mamaya antukin na tayo para makatulog na rin tayo. Oy, umaga na. Nakaloka ite. Charot.